Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po'y gagawa ng kalan used oil na hindi lumiliyab kahit mabuhusan po ng tubig. Tara, samahan niyo po ako at ituturo ko po sa inyo isa-isa kung paano ko po ginawa. Unang-una po, gumamit tayo po ng kalan plate mga kapatid. Ito po, ito yung kalan plate natin. Butasin po muna natin mga kapatid para sa paglagyan po ng ating elbow. Ayan, welding po ang ating gamit. Wala po tayong drilling machine po. Ito po, ilagay po natin yung elbow dito sa butas. 1 inches na elbow mga kapatid yung gamit natin. Stainless po. Oras naman po para i-welding po natin yung elbow po sa ating chamber plate. Make sure nyo lang mga kapatid na maganda po yung pagkaka-welding para hindi po tatagas yung ating used oil. Ito na po, na full weld na po natin yung ating elbow po. Yung paglagyan ng ating burner. Isunod naman po natin yung kalan plate natin sa chamber po. Ipapabrikit din po natin ng maayos para hindi po tatagas yung kanyang langis. Ito na po, na full weld na po natin mga kapatid yung chamber plate niya mga kapatid. Magputol po tayo ng 4 na piraso ng ground bar para sa paa po ng ating kalan. 12 mm po yung gamit nating ground bar mga kapatid. Malaki po yung ating bakal. Heavy duty po ito. I-full weld natin mga kapatid ng maayos yung paa po ng ating kalan para hindi po basta-basta matanggal. Ito na po, na full weld na po natin yung 4 na piraso po. Ito naman po yung flat washer ay gagawin po natin ng paa po ng ating ground bar para hindi po basta-basta malulubog pag sa buhangin po natin ilalagay yung ating kalan used oil mga kapatid. Ito na po. Gandaan po natin yung pagkaka-welding para po hindi basta-basta matanggal po yung ating flat washer.
Lagyan na rin po natin ng bakal, paikis po para lalong tumibay po yung paa ng ating kalan, hindi po basta-basta bumubuka kung mabigat po ang ating ikakarga po. Napakasimple lang po mga kapatid gawin. Ito naman po yung stainless para po sa ating takip ng ating chamber mga kapatid. Ito po ay gawin nating anti-liyab po yung takip niya po. Stainless po yung gamit natin para hindi basta-basta malusaw po mga kapatid. Ito na po, lagyan natin ng masking tape para may guide po tayo. Ito na po, dinivide ko na po. 1 inch po bawat guhit po. Kakatingin na rin po natin mga kapatid para i-overlap po natin pagkatapos natin makating lahat. Ito na po, nakating na po natin lahat yung ginuhitan natin kanina. Bali yung haba niya po ay 6 cm. Yung pinagkatingan po natin ay 1 inches po. Yupiin lang po natin at i-overlap lang po para hindi na po natin kailangan ng maraming welding. Ito naman po yung paa po ng ating pinaka-umbrella po sa takip po ng ating chamber para hindi lumiliyab mga kapatid. Gumawa po tayo ng 3 piraso para matibay po. Stainless din po yung gamit natin mga kapatid. Ayan, na-welding na po natin. Ipatong lang po natin mga kapatid sa takip po ng ating chamber mga kapatid. Pinutulan ko na rin para mababa po yung kanyang paa. Hindi na po natin kailangan ng mataas para hindi po papasok yung kanyang tubig in case po na umapaw po yung ating mga niluluto po. Ayan, na-welding na po natin mga kapatid. Simpleng-simple lang po. Weldingin na rin po natin mga kapatid yung mga pinagkatingan natin sa gilid para lalong hindi po tatagas yung ating tubig in case na umapaw po. Ito na po. Na-welding na po natin mga kapatid.
Isunod naman po natin mga kapatid yung stainless para sa gilid niya po. Para pag lumabas po yung kanyang apoy ay diretso din po sa taas. Ganun lang po kasimple mga kapatid gumawa ng sombrero po ng ating chamber na anti-liyab po. Ito po yung kanyang takip. Ayan, natapos na po natin mga kapatid. Bali yung ginamit nating chamber mga kapatid ay 4 inches po. Medyo malaki po kaysa dati nating ginawa na 3 inches po. Magbaluktot na rin po tayo ng bakal po para sa kalan plate niya po. Ito po yung pagpatungan ng ating kaldero po o kaya kawali. Ayan, dalawa po yung ating ginawa. Doble po yung anti-liyab natin dahil sinasangga niya po yung tubig ng kaldero natin sa dalawang bilog po. Kaya lalong hindi po lumiliyab pag ito po yung umapaw. Ayan na po, nilagyan na po natin yung unang plate. Pangalawang plate na rin po. Linisin po muna natin mga kapatid yung mga sobra po na bakal po para malinis po tingnan yung ating kalan. Ito na po, nalinis na po natin. Butasin na rin po natin yung pagdaluyan ng ating used oil mga kapatid para lagyan po natin ng tubo po na 1/2. Ito na po yung tubo po. Pagdaluyan po ng ating langis. I-full weld na rin po natin para lalong tumibay po at hindi basta-basta mababali po yung ating tubo. Ito naman po, gagawa po tayo ng burner po ng ating kalan. Ito po, threaded po yung ating burner mga kapatid. Madali lang po gumawa ng burner mga kapatid. Ispat po muna natin mga kapatid magkabilaan para hindi basta-basta matatanggal po. Ayan na po. Full weld na rin po natin mga kapatid yung gilid po ng ating burner para walang singaw po yung hangin na lalabas dito. Linisin na rin po natin. Ito na po, malinis na po. Ito na po yung binutas natin mga kapatid. 8 po yung nasa taas. Pa-slant po. 1.5 na drill bit yung gamit natin mga kapatid.
Dito naman po tayo mga kapatid sa gitna. 1.5 na drill bit po yung gamit natin sa gitna. Pa-slant din po pataas para yung apoy ay tataas po. 8 pirasong butas din po ang ginawa natin dito sa gitna po. Dito naman po tayo sa baba mga kapatid. Meron po tayong 6 na butas. 3 po yung oil destructor po. 3 rin po yung diretso lang po na butas. Ito po yung nagpapaganda po ng apoy at nagpapaangat po ng maayos. 2.5 na drill bit po mga kapatid yung ginamit natin para may pwersa po na hangin na itataas niya po lahat yung apoy. Ito na po. Siya nga pala mga kapatid, burner threaded po yung ating kalan. Napakadali lang po. Ito naman po ay tangki po para sa used oil natin. Isa po itong tubular na 2x4 po. I-full weld po muna natin mga kapatid. Make sure lang natin mga kapatid na maganda yung pagkaka-welding para hindi po tatagas yung ating used oil po. Ito na po, na-full weld na po natin. Butasin na rin po natin yung oil valve niya po para sa paglagyan po natin ng ating nipli. Wala po tayong pambutas, welding na lang po. Mas madali po, mas mabilis. Ito na po yung para sa barbula po ng ating langis. Ayan na po, na-welding na po natin yung tulaan po ng ating langis. Ito na po yung kanyang nipli. Na-welding na po natin. Isusunod naman po natin yung tuluan po ng ating used oil patungo po sa ating tangke. Butasin po natin ng welding. Ito na po. Gagamit po tayo ng 3/4 po na coupling po para po sa tuluan po ng ating used oil po. Pinaka-embudo po. Ayan na po. Make sure lang natin mga kapatid maganda yung pagkaka-welding para hindi po tatagas yung kanyang langis. Pintura na po tayo mga kapatid. Napakadali lang po magpintura mga kapatid. Napakasimple lang po. Pagandahin po natin para matuwa po yung ating mga minamahal na customer. Ayan. Natapos na po natin mga kapatid. Napakadali lang po gumawa ng kalan used oil. Gandahan po natin yung ating magpagpipintura at paggawa para kaaya-aya po.
Ito na po yung ating gawa. Bagong pintura na po lahat. Ito naman po yung kanyang luglog po. Galawin lang po natin pag humina po yung apoy ng ating kalan. Ito po yung kanyang takip sa anti-liyab po. Stainless po yung takip natin mga kapatid para hindi basta-basta malulusaw. Ito po yung kanyang blower speed controller. Pwedeng hinaan, pwedeng lakasan po. Ito naman po yung kanyang blower. Blower po ng ating kalan. Ito po yung ating tangke. Heavy duty po dahil bakal po yung ating tangke. Hindi basta-basta malulusaw po pag mainit na mainit po at magdamagang luto. Ito naman po yung kanyang used oil valve. Buksan lang po natin pag pinapatulo na po natin yung ating langis. Ayan po. Ito na po, subukan na po nating sindihan yung ating kalan para malaman po natin kung talagang aapoy po. Lagyan po muna natin ng tissue mga kapatid para po sa pagpapadingas po ng ating kalan. Lagyan po natin ng used oil po. Ito po yung pinag-change oilan ko sa motor ko mga kapatid. Hindi po nasayang yung ating change oil mga kapatid. Nakakatipid po tayo sa panggatong. Gumamit tayo ng lighter po na medyo mahaba po o kaya posporo para sa pagsindi po ng ating chamber po. Ayan, painitin lang po natin mga kapatid kahit mga 3 minutes. Pag mainit na po, pwede na po nating lakasan yung ating speed controller. Hintayin po natin uminit mga kapatid. Ito na po, medyo mainit na. Lakasan po natin yung ating speed controller para magiging asul na po yung kanyang apoy.
Painitin po muna natin ng mais mga kapatid bago po natin ilagay yung ating takip po sa chamber para hindi basta-basta mamamatay yung kanyang apoy. Ito na po, ilagay na po natin yung kanyang takip. Sigurado na po hindi na po yan mamamatay. Gumamit po tayo ng pliers para hindi po mainitan yung ating mga daliri. Pagkatapos po, buksan na rin po natin yung oil valve para tumulo po yung ating used oil patungo po sa chamber po. Ayan na po, hintayin po natin lumabas yung kanyang apoy. Ito na po, pwede na po nating salangan dahil lumabas na po yung kanyang apoy. Kulay blue po yung kanyang apoy. Ayan, nagbabaga na po yung kanyang chamber cover po, pinakasombrero po. Napakainit na po nito mga kapatid, napakalakas na ng pressure. Kulay blue po yung kanyang apoy. Subukan nating salangan para malaman po natin kung talagang mabilis po kumulo. Ayan po yung kanyang apoy, kulay blue po, hindi po ito nakakaitim ng kaldero. Napakalaking tipid po ang kalan na ito dahil used oil po yung gamit natin. Napakamura po ng used oil. Ayan na po, kumulo na po yung ating sinalang na tubig. Napakaganda po ng apoy ng ating kalan. Nakikita nyo mga kapatid yung umaapoy sa gilid, isa po itong air escape po para hindi basta-basta mamamatay yung ating kalan. Lumalabas po dyan pag sobrang hangin po. Napakaganda po ng ating apoy. Subukan naman po nating buhusan ng tubig para malaman po natin kung sa ililiyab po ba o hindi.
Ayan po. Buhusan po natin ng tubig. Ayan po, nawala lang ang apoy po pero bumabalik din po. Hindi po siya lumiliyab mga kapatid. Ayan po. Napaka-safety po yung ating kalan mga kapatid dahil anti-liyab po yung kanyang chamber. Hindi basta-basta maliliyab ng husto mga kapatid. Pwede po nating iwanan to, hindi po ito basta-basta lumiliyab. Bumabalik lang po yung kanyang apoy pag siya po ay nabuhusan ng tubig. Kulay blue po yung kanyang apoy mga kapatid. Siya nga pala mga kapatid, huwag niyo po akong kalimutan i-subscribe para mapanood niyo pa po ang mga susunod kong video. Maraming maraming salamat po. Sa ulitin po, sana po meron po kayong natutunan sa tutorial ko na ito. Binabati ko nga po pala lahat yung mga taong walang sawang sumubaybay po sa aking mga video. Shout out po sa inyong lahat, sa mga baguhan. Shout out din po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. God bless, God bless, God bless.